Simula ngayong araw, 24 oras na ang makakabiyahe ang mga truck sa mga itinakdang ruta sa Kamaynilaan maliban lang tuwing Biyernes. May ulat on the spot si Steve Dailis. Steve?
Tama ka dyan, Pia. Simula ngayong araw, June 10 hanggang December 9, ay 24/6 na na makakabiyahe yung mga truck sa mga kalsada sa lungsod ng o sa buong Metro Manila. Yan ay sa bisa ng Metro Manila Council Resolution na pinirmahan ng ilan sa mga lider ng Traffic Committee kahapon. At dahil dyan, Pia, 24 oras na na makakadaan except sa araw ng Friday dahil yan yung araw na inaasahan na marami yung mamimili at lalabas ng kanilang mga tahanan, ay makakabiyahe na yung mga truck dun sa mga designated routes. Unahin muna natin, Pia, yung ruta na galing ng norte. Kung manggagaling ng North Luzon Expressway, dadaan niya ng A. Bonifacio, dadaan ng bahagi ng C3, Road 10 hanggang makarating sa Pier. So maglalagay na sila ng designated lane para daanan ng mga truck 24 oras sa bahagi niyan. Kung manggagaling naman ng Southern Luzon, mula SLEX ay daraan sila sa bahagi ng Osmeña Highway patungo ng Quirino at diretso sa isang designated innermost lane sa bahagi ng Roxas Boulevard patungo sa Pier. Kung manggagaling naman ng Cavitex, dire-diretso na sila sa Roxas Boulevard hanggang sila ay makarating naman sa Pier. Ang desisyong ito ay kinonsulta na raw ni Secretary to the Cabinet Rene Almendras sa mga stakeholders, partikular sa Philippine Ports Authority, gayon din sa mga trucker group at sa ilang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Yung buwan kasi, Pia, ng Hunyo hanggang Agosto, ito yung peak months na tinatawag ng delivery o yung pagdating naman ng mga cargo container mula sa iba't ibang bansa. Hindi raw maaari na mag-congest o magsikip yung ating mga pantalan dahil malaki ang magiging epekto nito sa ekonomiya. Gayunman, sinabi ni MMDA Chairman Attorney Francis Tolentino na dapat asahan yung mabigat na daloy ng trapiko dahil sa bilang nila, nasa mahigit 70,000 yung mga truck at nasa hanggang 13,000 naman yung mga trailer trucks na bumabiyahe sa Metro Manila kada araw. Kaya yung mga motorista na dadaan dun sa mga ruta na ating nabanggit, asahan na ho ninyo yung pagsisikip sa daloy ng trapiko. Gayunman, pati yung mga alternate routes, ano, supposedly na pwedeng maging alternatibo ng mga motorista, eh paghandaan nyo na rin ho yan dahil ang ilan sa mga yan ay sumasailalim sa road repair at construction. Gayunman, Pia, sa bahagi ng EDSA at yung bahagi naman ng Commonwealth ay umiiral pa rin yung total daytime truck ban habang modified truck ban naman yung umiiral sa bahagi ng C5, gayon din sa bahagi ng Katipunan Avenue. Wala pa o hindi pa nakakalagda itong lungsod ng Maynila, partikular si Manila Mayor Joseph Estrada dun sa Metro Manila Council Resolution, pero maglalabas daw sila ng hiwalay na pahayag kaugnay sa usaping ito. Yan muna ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa MMDA Metro Base. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Steve Dailisan.